Magandang araw po sa inyo mga amigos, mga amigas, sa aking mga subscribers and followers sa YouTube channel at sa aking TikTok account na Bueno Law. Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito na naman po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang isang mahalagang bagay at medyo may pagkasensitibo sapagkat ito ay tungkol sa alitan ng bansang China at ng bansang Taiwan. Kung matatandaan po ninyo, may mga ilang araw na po ang nakalipas, nagbitaw po ang ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga salitang tulad nito, and I quote, "Kahit kicking and screaming, madadamay ang Pilipinas kung sakaling magkaroon ng giyera sa Taiwan." So medyo mabigat itong pananalitang binitawan ng ating Pangulo. Hindi ito isang opinion lamang. Ito ay isang reality check mula mismo sa pinakamataas na pinuno ng ating bansa. At sa araw na ito ay tatalakayin natin kung bakit ang mga salitang ito ay kasing halaga ng ating sariling pambansang seguridad at kung paano ito nakakaapekto sa bawat isa sa atin. So, ang tanong natin dito ngayon, ano ba ang ibig sabihin ng Pangulo nung siya ay nagpahayag ng ganitong klaseng pananalita? So, unahin natin yung konteksto. Bakit nga ba ganun na lang ang naging pahayag ng ating Pangulong Marcos? Alam nyo kasi, pagdating sa geography, ang Taiwan ay nasa halos 190 kilometers lamang ang layo mula sa Batanes. Ibig sabihin, ang anumang giyera sa Taiwan ay literal na nasa ating bakuran na rin. So for humanitarian concerns, bukod sa napakalapit sa ating ng bansang Taiwan, meron pong tinatayang 200,000 na overseas Filipino workers na nasa Taiwan ngayon, na kasalukuyang nagtatrabaho at naninirahan sa bansa na yan. So sa oras na nagkaroon ng kaguluhan, ang kaligtasan at paglilikas sa kanila ay magiging isang malaking hamon para sa ating gobyerno. Kaya't kung magkakaroon ng armed conflict sa pagitan ng China at Taiwan, magkakaroon ng malaking epekto to sa atin. So, problema po to. So, medyo nag-iingat ang ating Pangulo pagdating sa mga ganitong bagay. So, kailangan nating ilikas ang daan-daang libong kababayan natin sa isang napaka-delikadong sitwasyon.
So, maaaring lumawak ang labanan sa ating teritoryo, lalo na sa Northern Luzon. Medyo malapit-lapit yan sa Taiwan, sa China. So, ito ay magkakaroon ng malaking impact sa ating ekonomiya. Apektado ang kalakalan, yung trade, yung supply chain, at magdudulot ng krisis sa ating ekonomiya. So, lahat tayo apektado. Mahihirapan tayo dito. So, dahil dito, ang pahayag ng Pangulo ay isang reality check na kahit hindi natin gusto, ang Pilipinas ay hindi makakaiwas sa epekto ng isang giyera sa Taiwan. So, hariniwang <laughs> hindi matuloy yung giyera dyan at magkaroon ng katahimikan. So, ano ang naging reaksyon tuloy ng China at ang diplomatic tightrope? Naging kontrobersyal ang pahayag dahil dito ay hindi nagustuhan ng China itong pahayag na ito ng ating presidente ayon sa Beijing. Ang statement ni Pangulong Marcos ay parang playing with fire. So, playing with fire. So, bakit ganun? So, sa ilalim ng patakarang kinikilala ng Pilipinas na may isang China at kasama dito ang Taiwan. Kasi meron silang One China policy. So, sa kanila, tinuturing na niya ng China na ang Taiwan ay iisa lamang, no? Kasama ang China. So, sa pananaw ng China, ang pag-amin na maapektuhan tayo ay maaaring i-interpret bilang isang implied support sa Amerika at Taiwan. So, dito pumapasok ang tinatawag na diplomatic tightrope. Kailangan nating mag-ingat sa ating mga pahayag upang hindi mapikon ang isang malaking kapangyarihan tulad ng China na talaga naman pikon. <laughs> Ngunit kailangan din nating maging handa at tapat sa ating mamamayan. Pero itong talaga itong China na to, walang kwenta. Hindi lang sa salita ang ating dapat na ipaghanda, kundi pati yung ating military dapat maayos yan anytime. Kung sakasakaling magkaroon ng problema ay dapat handa yan. So may deployment tayo ng US military assets sa ating teritoryo sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, yung EDCA. Ang EDCA site sa Cagayan, sa Isabela at Palawan ay may malinaw na strategic relevance sa tensyon na sa Taiwan. Meron din tayong Mutual Defense Treaty sa US mula pa noong 1951 yan. So anumang atake sa alinman sa dalawang bansa sa Pacific area ay nangangahulugang tutulungan, no, tayo ng ating mga partners na Amerika at ng ibang bansa.
So kung yung atake sa Taiwan ay umabot sa teritoryo natin, malinaw na sakop ito ng Mutual Defense Treaty. So kahit papaano may protection tayo. So kung ang labanan ay mananatili sa Taiwan, magiging mas komplikado ang sitwasyon. Ngunit ang ating humanitarian obligation na ilikas ang ating mga kababayan na OFW ay sapat na dahilan para kumilos. So, anong aral ang <laughs> matututunan natin dito? Ang ating kalayaan ay nakasalalay sa ating kakayahang proteksyon. Ang ating sarili, hindi tayo pwedeng umasa na lang sa ibang bansa. Kailangan maging maingat sa pananalita. Pero hindi ibig sabihin ay hindi na tayo dapat maging tapat sa ating sariling seguridad. Ang mga leader ay dapat magsabi ng totoo sa taong bayan at magplano ng maayos ng naaayon sa realidad. Dapat nating palakasin ang ating pambansang depensa at bumuo ng mga malinaw na plano para sa paglilikas at proteksyon ng ating mga mamamayan, lalong-lalo na yung nandiyan dyan nga sa Taiwan. Biruin mo, almost 200,000 OFWs ang nandiyan dyan sa Taiwan at nagpunta dyan para magkaroon ng magandang kinabukasan, magandang trabaho para sa pamilya nila. At kung magkakagiyera dyan, abay, malaking problema yan para sa ating mga kababayan. Pero mahalagang balikan natin ang sinabi ng Pangulo. Ang kanyang pahayag ay nagsisimula sa kicking and screaming na nagpapahiwatig na ang Pilipinas ay hindi naghahanap ng gulo. Hindi natin hinihingi ang anumang labanan. Ang gusto natin ay kapayapaan. Ang pahayag nito ay isang pag-amin sa isang malungkot na realidad. Hindi isang pag-imbita sa giyera. Hindi tayo mahilig maghanap ng gulo dito sa bansa natin. Ang pahayag ni Pangulong Marcos Jr. ay hindi isang simpleng political na soundbite. Ito ay isang reality check na bilang isang bansang geographically strategic, hindi natin maiiwasan ang epekto ng mga malalaking kaganapan sa ating rehiyon. Ang tanong, handa ba tayo para sa isang problemang hindi pwedeng maiwasan pero wag naman sana mangyari?
So maraming salamat po mga amigos, mga amigas. At sana po ay may natutunan tayo ngayon dito sa episode na to. Hanggang sa susunod na episode, ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.